Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Kamusta naman kayo mga kapigi? Marami kasi nagtatanong sa akin kung ano yung gamot namin sa mga biik na nagtatae. Actually, water-soluble na antibiotic yung gamit namin dito sa farm. Kasi madalang lang naman na magtae yung mga biik namin. At isi-share ko na lang po yung link ng video kung paano po kami mag-treat. Ang sekreto kasi namin, nagba-vaccine po kami ng E. coli. Ang tanong nyo siguro, tuwing kailan ba nagbibigay ng E. coli at ilang beses? Ganito po kasi yan. Kapag gilt or first time pa lang na manganganak yung inahin, ang first dose po niyan pag nasa 79 days ng buntis. Ang second dose naman pag nasa 100 days ng buntis. O, pag ano naman, pag hindi na first timer so maraming beses na siya nanganak, nagbibigay lang po kami ng E. coli vaccine pag nasa 100 days ng buntis. So ibig sabihin, isang beses na lang po kami nagbibigay ng vaccine Kaya hindi po namin masyadong problema yung pagtatai ng mga biik po namin dito dahil protected na po sila against E. coli virus. Kung tutusin mga kapigi, mura lang naman yung E. coli vaccine kaya wag po kayo masyado magtipid. Compare naman po dun sa bibili nyong antibiotic, diba? Imagine, kung nagtai po yung biik ninyo. So, hindi po sila magigain ng weight. Kaya, madidelay po yung paglaki nila. At may tendency din na mababansot po yung mga biik. At worse, baka magkaroon pa kayo ng mortality. Sayang pa naman kasi medyo mahal po ang biik ngayon. Sana may natutunan po kayo sa video na ito. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Kaman ti ba lagi pero.